You are my best.
I am your best!
Everybody's best!
Ang best ng bayan! Yoo!
Good morning mga best! At nandito ako ngayon sa Calbayog Airport dahil kagagaling lang namin ng uh, Catbalogan Samar for three-day show. Ngayon naman ay papunta tayo ngayon sa pabalik ng Metro Manila kasi tinawagan ako ng Showtime para mag-live guesting dahil maglalaro kami sa bago nilang game show. Yan. So, thankful pa rin kahit uh, medyo pagod, okay lang yan, normal. So, okay lang yun kasi tapos diretso agad sa salang sa Showtime ng live. Maglalaro kami and wish us luck na sana manalo kami.
Feeling ko magpapatalo kami.
Guys!
Siyempre, magpapatalo kami!
Ratsada lang ng ratsada mga best, kaya mamaya makikita nyo, samahan nyo ako at manood kayo sa akin. At uh, kasama ng mga best, sa kasama ng mga taga Showtime at sa A B S C B N. So, see you mga best! Lipad ng lipad! Masungit man ang panahon pero kakayanin pa rin natin makauwi. <laughs> Uwi na papuntang A B S. Go, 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 go! Laban ng team! Maulan! Ingat kayo lahat!
Joel.
Good luck! Good luck!
This is Joel at the lot.
But sit there, right? Thank God, diba?
Yeah, we sleep there, right?
Thank God.
The rain is not, you know, the very...
Kami sa... Sino ba si Missus Saibora?
Buti walang ulan, no? Tsaka hangin. Diyos ko, dahil. Look at my hair, it's a mess.
<laughs> Meses.
Pero buti talaga walang ano, yung malalang hangin, turbulence.
Oo, katakot, diba? Tapos nag-warning pa nga dalawang beses.
You know,
Yung phone, M D M R M L.
yun, M D R N F F.
Ayan, tama na.
Ay, hindi ka talaga. Ay, salamat po.
Ay, ay, ang bait naman ni ate. Binigyan niya si Donita, pero hindi niya ako binigyan. <laughs>
Oh, ayan.
Sorry ate, thank you. Thank you ate. Naabot tayo mga best. Dito na ako sa A B S. Sinalubong tayo ni Strawberry. Ay, Strawberry! Oh, it's raining. Maulan pa po. Papasok na ako ng uh, dressing room. Magme-makeup. Magre-ready. Yeah. Kapoy, oy. Go, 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 go. Fight, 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 fight. Abot na abot tayo mga best sa Showtime. So eto na, magme-makeup lang tayo. Eto kasama ko si Anton at si Tammy. At sana masagot namin ang game mamaya.
Yes! Ako, masaya to!
So pa mamaya papakita namin na sa inyo nasa studio na kami. Yung laban na namin mismo. So prepare muna kami mga best ha.
Yes! Ayan.
Nagmamadali na po. Bye! See you!
Made up, it's about time na. Papunta na kami sa loob ng studio. Good luck to us again. Sana manalo kami.
Yes! Maglalaro kami ni Bess! Nako!
Si Anthony hinintay lang naman.
Correct.
Ito isa sa makakalaban namin from, hi, hi, Beki Velo. Panalunin niyo kami, ha. <laughs> Ito na sila makalaban namin.
Hi, River!
Hi! Hala, sa, panalo niyo na kami kasi at, mga ate niyo naman kami. <laughs> Joke lang.
Makakalaban namin.
Hi, hi.
Ang P B B Boys!
P B B Boys!
Hindi ko magpapatalo kami.
Yeah. <laughs> Ay, ako hindi. Gipit ako eh.
Kasi sa kanila palang tatlo jackpot.
Katapat ha? Yes, magkakatapat.
Sino yung magkakatapat mamaya?
So,
Huwag po mahirap, undergrad po ako. Good luck, good luck to us. Kita-kits sa loob ng studio. Eto, nakakausapin kami ng mga boss ng Showtime. Saglit lang po. Magandang umaga po. Good morning po. So, ang sarap naman mag... <laughs> Sabi colorful po eh. Good morning po. Yeah. Good morning. Good morning po, boss. Magandang umaga po. Ito na mga showtimers, madlang people. Palabas na kami in a few minutes. Woohoo! Kinakabahan pero laban lang. Go! Kaba, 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 kaba. Pero sana manalo kami mga best. Ang ganda na Ann Curtis, oh.
Masa, sagot mo ba? Hello, Team P B B Collab!
What's up, mga people? Walang puyat-puyat, lalaban kami kasi mga gipit kami.
Meron ba kayong message sa mga kalaban nyo?
Ay, ganito na lang. Isend nyo na yung bank account nyo, kami nang bahala.
Tatlo, sino sa inyo huling nakapag-jeep?
Ako, ah, uh, Pakubaw. Kasi doon yung mga kasamahan kong nangahablot eh. <laughs>
So, alam mo magkano ang pamasahe ngayon?
Ah, uh, twelve pesos.
Ah, twelve na ba?
Ah, thirteen daw.
thirteen pesos.
thirteen.
Ba- bakit? Doon ba kayo bumaba sa binaba?
Tama! Na-experience ko yung nahablutan ako ng kwintas sa jeep. Kaya hinayaan ko na lang kaysa masaktan ako.
Oo. At nakakalokan to, ako yung humablot.
<laughs> At sa akin binenta.
So, hati-hati birthday.
Ang tawag doon, cycle of life.
Yeah!
Alam, alam mong bakla yung nakasaka.
If you know, you know.
Yeah! If you know, I know too. Paunahan mo lang ako.
Ang ibig sabihin ng D P I blank.
Oh, sige.
Three, two, one.
Down payment?
Hindi to racket.
Down payment sa motor. Ang ibig sabihin ng D P I blank picture.
ano?
Display picture.
Tama.
Ano?
Pinicturan mo yung down payment, kaya yun yun.
One, two, three. Asawa.
Marie!
Marie!
Kayo, ano sa tingin nyo? Ano yun?
Oy, nagmamadaling araw din siya, kaya walang araw, gabi lang dapat, Marie lang dapat sagot doon.
Ah.
Oh, di ba? One, two, three, asawa ni Marie, madaling araw, alis, ganon.
Gusto niyo ba mag-invite or something?
At, uh, uh, manood po kayo palagi sa tahanan ng malulungkot ang buhay, Vice Comedy Club!
Yeah! Oo. Gabi-gabi po yan.
Yes, ano po kami tatlo, si Becky, ako po, at si Tammy Brown.
Yes, o kahit bumabagyo, bukas po kami.
Yes.
Thank you so much.
And, and gusto ko lang batiin yung mommy and daddy ko, Mommy Tessie and Daddy Nolly. Happy golden anniversary.
Oh, happy golden.
Ako rin po.
Oh, ano?
Yung, yung nanay ko tsaka yung tatay ko may lagnat ngayon. Pagaling kayo. Ha?
Happy anniversary, mga Tami!
Thank you so much, Team Komedyante! Palakpakan natin.
Yes!
Talo kami, pero okay lang, masaya naman. Woo, sayang yung mga sagot. Halika, mag-online uh, online showtime muna kami.
Yes, mga onliners, ngayon na nga makakasama natin ang mga nakipagtigisan ng Street Smarts. Let us all welcome Rob, River, Brent, Beki Velo, Tammy Brown, and Anton Diva!
What's up, Madlang Onliners?
Gusto ko yung mataas ng energy, ha? Ito na ba yung mga bagong love team natin?
Meron kami yung title para kung kami magkakal.
Ano?
Ang, ang, ang partner kong hoodlum.
Oo. So, so si Brent tsaka si Anton Breton, ganon.
Breton, parang ano, parang uh, foreigner lang, di ba? Breton.
Ang ano, reside, Riverside.
Oo. Pero nagtagisan kayo ng ano, ng Street Smart, ang P B B Collab at saka Komedyante. Kumusta naman ang experience ninyo?
Ako honestly, nung, nung, nung nagbibigay pa lang ng tanong na parang uh, social media, eh, hindi naman siya pang uh, sa akin talaga.
Bakit naman di para sa'yo?
Eh, hindi ako tech, tsaka hindi ako social media, ano masyado eh. Yung mga ganong lalo ngayon, yung mga abbreviation, hindi ako masyado magaling doon.
Oo. At saka na ano siya sa Meta, kaya hindi siya... Oo, nawala yung Facebook niya. Oh, naban siya, kaya hindi siya ma-social media talaga.
Walk out po.
Oo.
Sana hindi na po siya maban.
Oo.
Kaya nagsasorry siya.
Balik ko na yung account ko.
Pero ma- masaya, masaya yung game. Tapos ano, bago pala magsimula, kinikilig kami sa dressing room.
Bakit naman?
Ang gwapo.
Oo, di ba?
Yung, parang yung focus ko na wala sa question, nasa boys.
Correct.
Ganun pala yun.
Oo.
Kaya naman tinalo nila kayong tatlo, di ba?
Tsaka may nakakuha ng sagot ko kanina dyan, ha?
Ay, oo!
May nakakuha.
Yung obra kasi.
Sila Ralph naman, ano pakiramdam na ano, naglaro kayong tatlo kanina doon?
Kami siyempre, nung katapat namin sila, sobrang inspired talaga.
Wow! Yes. Bakit ka inspired?
Nung nakahawak na ako sa sa rope kanina, ako nakatitig lang ako dun sa
Yeah. Buti nga inspired, di expired.
Wala tayong pag-asa. Wala na to. Tapos nagulat ako na
Nagulat ka na pala siya na yung tatay mo.
At tawag ng trans tatay.
How about you, Brent?
Kami din po, kabado kami nung sa practice. May practice kasi before the actual show.
Oh.
Wala kami masagot. Sila, sila po yung nakakasagot po talaga.
Sabihin mo yung nasagot mo.
Yung hopya!
Hindi nagaling.
Pero pag nakatitig talaga sila, doon kami parang nanghihina eh. Nung uh, nawawala kami sa focus.
Oh.
Lalo ito si River pag nakatitig.
Pero, pero alam niyo po ba na abang na abang na yung mga madlang onliners po dito sa mga P B B Collab Boys po natin? Kasi may request po sila online.
Tama! Ito yung request kasi nila. Dapat gawin niyo daw po magkakasama yung supernatural trend. Alam niyo ba yun, boys?
Yes.
So, alam na
Alam nila.
Yung kay Kim Son. So, pwede kayo lumapit sa half.
Oh, boys!
Tapos i-ready niyo yung mga selves niyo kahit okay na yan. Sige, go. In three, two, one, go!
Ini-assess na yun ng mga madlang onliners ngayon.
Yeah! Di ba? Kikiligin talaga. Wow! Okay, uh, ready na po ba music? In three...
Teka lang, wait lang, parang ayoko nang umuwi sa amin.
Oo, pwede ba? Pwede ba dito na kayo mag-over?
Okay, okay, ready na yung music natin. In three, two, one, go! Humingi!
Kasi nga talo kami at saka mga
Hindi, hindi, P B B Collab Boys with the T N T Boys.
P B B girls.
Mga binata sila, mga binata din kami.
Oh, pero syempre hindi rin magpapahuli sila Becky, Tammy, tsaka Anton. Meron din paandar. Lapit din kayo sa cam, please.
Yeah.
Okay.
Ayan.
Tapos,
Yes.
Yung, alam niyo yung trend tayo, ang daming grrr. Okay?
Ah.
Ang grrr. <laughs> Alam niyo yun?
ay, oo naman.
Hindi alam ni Anton yun. Alam tayo, alam tayo.
Alam ko, alam ko.
Yes, oo.
Magagala, ang grrr. Ganun na.
Okay, in three, two, one, music please.
Ang grrr. Okay.
Yes! Ah, diba? Hindi rin sila nagpatuloy mga komedyante natin. Thank you so much. Pwede na po kayong bumalik sa ating upuan.
Okay. Sorry, River, dito ka.
And syempre mga best, maraming maraming salamat kila Miss Annie, Kuya Ogie, at saka kay Jackie. Natalo kami pero happy naman po.
Ang importante na pasaya nyo ang madlang people.
Yay! Thank you po! Nga mga best, hindi man kami nanalo pero masaya-masaya kami dahil nagustuhan kami ng Showtime Family sa performance namin. Magpapasalamat lang tayo sa mga host. Hi, Kuy! Salamat po. Salamat ulit. Salamat. Salamat, Kuya. Salamat. Thank you. Thank you. Salamat sa mga host ng Showtime Family, of course. Kuya Jong, Miss Kim, thank you very much ulit. Kosi, thank you ulit. Miss At, thank you.
Welcome to my vlog.
<laughs> Vlog. <laughs> Best ng bayan. Thank you, Daryl. Salamat, salamat. Thank you. Thank you, Kuya, Kuya Bong. Thank you. <laughs> Laban. Thank you. God bless. Salamat, Showtime Family. <laughs>
Oh, grabe, atake yung back-to-back yung vlog yan, ha?
I miss you. Nagkita. <laughs>
Atake yung back-to-back.
Ang ganda nito.
Thank
Saka
Nice to see you again.
Yeah!
bata.
Nice to see you again. Sana rumaket tayo ulit together,
Yes.
Oo nga, I miss you.
no? More, more yan. I miss you too na. God bless and good luck to the journey ng career mo.
Ah, atake mga vloggers, ha? Hi, mga, hi vlog! Hi, Tommy's!
Mga katamis.
Uh, iPhone sixteen Pro Max. <laughs> Hello po.
Huli page.
Best ng bayan.
Hi, best ng bayan. Gusto ko yung dalawa talaga kayo. Kayo na kaya dalawa mag-videohan. Ayan.
Is near. Hello.
Ay. <laughs>
Ah, kambal! Ikaw pala yan.
Di ko naisip.
Ah, kambal, ikaw pala yan.
<laughs> Thank you, thank you.
Nice to see you.
Mwah. Thank you.
Thank you.
Bye.
Bye-bye.
My pressure.
My pressure.